Oh, Mariel anak, ikaw muna magtatayo. Alam mo naman nakaka-opera mo lang. Huwag matigas ang ulo. Nay, okay lang ho ako. Huwag niyo na ako masyadong alalahanin. Tsaka isang linggo na rin naman ho itong opera ko. Baka naman pwede niyo na akong patulungin sa gawaing bahay. Hindi naman ho pwedeng kayo lang lahat gagawa dito. Hayaan mo na. Ako na lang muna bahala dito sa gawaing bahay. Ha? Ikaw ang gawin mong magpagaling ka. Sariwa pa yung loob niyan at baka pag natagtag yan, ano pa mangyari sa'yo? Mariel, yan ka na naman, hindi ka na naman nakikinig. Pwede ba makinig ka muna sa akin kahit ngayon lang? Nay. O anak, nakausap niyo ba si Bunso? Simula ho kasi nung umambag siya sa ospital nung naoperahan ako, hindi ko na siya nakausap. Tinatawagan ko, hindi sumasagot. Tinetext ko, di nagre-reply. Baka naman ho may balita kayo. Hindi ko rin alam. Maigi nang hindi na muna kayo magkita o mag-usap dalawang magkapatid. Para hindi ka masyado nag-iisip at nag-aalala sa kanya. Eh, gusto ko lang naman magpasalamat sa kanya, Nay. Kundi dahil sa kanya, baka hanggang ngayon hindi pa ako nakapagpa-transplant. Bakit? Sa tingin mo ba ako hindi ko magagawan yun ng paraan? Sa tingin mo ba hindi ko kaya? Nay, hindi sa ganun. Ang sa akin lang, Nay, tignan niyo rin naman yung mga mabuting nagawa ni Ana. Huwag naman yung laging pagkakamali lang sa nakaraan. Mariel, Mariel, galit ako sa kanya. Dahil magkaiba kayo. Hindi siya kagaya mo. Hindi sakit sa ulo at hindi nakakaperwisyo. At simula nung mag-anak-anak yung kapatid mo, wala nang ibang ginawa kundi umasa sa'yo. Bakit po, Nay? Kung si Ate ho ba yung nasa sitwasyon, ganun rin ho ba yung magiging trato niyo sa kanya? Kung paano niyo ako tinatrato ngayon? Kung si Ate ho ba yung nagkaanak ng 3 beses sa iba't ibang lalaki at hindi pinanagutan? Itatakwil niyo rin ba? Kagaya kung paano niyo ako tinakwil, yung tipong lulunukin niyo talaga yung pride at awa niyo sa anak niyo. Para lang hindi malaman ng mga kumare niyo na ganun yung anak niyo. Kasi yung mga anak nila, mga disente, matatalino, mga nakatapos. At maayos yung mga lalaki na pili nila sa buhay, ganun ho ba? Pasensya na, Nay, ha? Pasensya na kasi iba ako. Pasensya na kasi eto lang ako eh. 5 taon, Nay. 5 taon kong pinagdusahan. Lumaki na nga yung mga ano ko na walang tinatawag na lola eh. Salamat na nga lang yung gusto kong marinig sa bibig niyo. Pinagkakait niyo pa.
Nung hindi ako makatulong, may nasasabi kayo. Ngayong nakakatulong ako, may nasasabi pa rin kayo. Saan ho ba ako lulugar? Saan ho ba dapat kami lumagar ng mga anak ko? Ana. 1, 2, 3. Oh, mga anak ha, pag nakita niyo yung lola niyo, magbe-bless kayo, okay? Okay. Lahat ng sasabihin ko dapat susunod. Huwag malikot, ha? Okay? Okay, sige. Tara na, pasok na tayo. Sandali. Ate Mariel. Oo. Okay naman si nanay. Balitaan na lang kita. Mag-ingat ka dyan, ha? Okay, sige. Nay, kamusta? Anak, anak din po. Dali, dali. Basain mo ng tubig. Okay. Okay. Patawarin mo ko sa lahat ng pagkukulang ko. Patawarin niyo ako, mga apo. Kulang ang lahat ng sakit na binigay ko sa'yo. Pero nandito ka pa rin.